Ayun oh. <laughs> At <laughs> sa lahat po ng aking mga subscribers at mga followers, viewers, ay hayaan niyo pong ipaabot ko ang aking mapagpalang pagbati sa inyong lahat. Sana manawari ay ilayo kayo sa anumang sakuna, anumang karamdaman, bagkus ay sana ay lahat kayo ay nasa mabuting kalagayan. At ito pong susunod na videong mapapanood ninyo, ito po ay yung mensahe po ni VP Sara Duterte na kung saan po ay napakaiksi po nito pero mararamdaman po ninyo ay tagos po sa puso yung kanyang mensahe, bagamat sabi ko nga kanina na napakaiksi. Pero bago po yan ay siyempre ay gusto ko lamang pong ipaalala sa inyo, lalo na po dito sa ating mga politiko at mga nandyan sa gobyerno, sana po ay uulitin ko na naman po itong aking apila sa inyong lahat na nandyan, na sana po ay tulungan po natin itong ating mga mahihirap na kababayan dahil napakarami po talaga, parami na po ng parami yung mga halos hindi na po makakain. Kaya nga po, yun lang naman po talaga ang gusto kong hilingin sa inyo, na sana po ay total naman ay marami naman kayong kinukulimbat, ay ipamahagi nyo naman po yung iba dito sa ating mga kababayang tunay naman pong naghihirap. At iwasan na po sana natin yung siraan dito, siraan doon na wala namang kakwenta-kwenta dahil lang po sa inyong ambisyon, lalo na po sa inyo, Mr. Romualdez, ay sa habang nagkakaganyan kayo, habang nagkakawatak-watak tayo mga Pilipino, ay parami po ng parami ang mga naghihirap. Kaya po, yun po ang apila ko na sana po ay magkasundo-sundo na kayo. May mga time naman po yan kung kailan ka dapat na maging presidente at kung yun talaga ang gusto mong marating sa buhay, bakit ba hindi? Hindi po ba? At basta mag-usap-usap lamang po ng mahinahon, mag-usap-usap ng talagang heart to heart na usapan kung sino ba talaga ang gusto nyong tatakbo muna, una. Yan naman po ay napapag-usapan. Hindi po yung siraan dito, siraan doon, na talaga namang wala nang katigil-tigil, nakakasawa na po talaga yung ganitong naririnig natin, na ganitong napapanood natin.
Grabe at sa totoo lang po nakakarimarim na panoorin, pakinggan yung mga balita. Dahil lalo na po Mr. Romualdez yung sinasabi nila at kumpirmado naman po na talagang gumagastos kayo ng pera para lang ibigay dito sa mga gusto nyo magiging kakampi. Gusto, maging itong NPA, pinagbibigyan nyo ng milyon-milyon. Hindi niyo po ba naiisip na yan po mga yan ay may mga pera na nakukulimbat din? Ay bakit po hindi na lang ninyo ibigay yung mga kinukulimbat ninyo dito sa ating mga kababayan na mga wala nang makain? Yun po ang nakikita ko kasi, kaya ganoon na lamang po yung aking apila sa inyo na sana ay magkaroon man lang kayo ng konting awa dito sa ating mga kababayan. Kasi yun lang naman po talaga ang hinahangad ko sa buhay. Yun lang naman po talaga ang pangarap ko sa buhay, yung makita ko na kahit papaano ay umangat man lang ang kabuhayan nitong ating mga mahihirap na kababayan. Dito po sa inyong mapapanood na susunod na video ay mararamdaman po natin yung mga kuan, yung mga comment ng mga netizen ay talaga naman pong kung tutuusin po ay nakakakwa na eh. Talagang kumbaga talaga namang kung nakamamatay lang yung itong mga comment ng mga netizen na ito, baka patay na po kayong lahat eh. So sana po dito sa mga comment na ito, sana mapanood ninyo itong video ito, kabuuan ng video ito, at maramdaman po ninyo yung mga comment ng mga tao, maramdaman po ninyo yung mga sinasabi, hinain at nararamdaman nitong ating mga kababayan. Sana po dito ay matauhan na kayo. So, hindi ko na po pagtatagalin itong introduction ko ay ito na po, kasunod na po ang video ito at mapapanood na po natin yung maiksing mensahe ni VP Sara Duterte at ito na po, sabay-sabay na po nating panoorin.
Maraming salamat sa inyong suporta, maraming salamat sa inyong pagmamahal. Huwag kayong mag-alala, kayang-kaya ko ito, kayang-kaya nyo rin ang mga pinagdadaanan nyo. Magkaisa tayong lahat. Mahal ko kayo. Ang lahat ng ginagawa natin ay para sa Diyos, sa bayan, at para sa pamilyang Pilipino.
Kayang-kaya ko ito. Kayang-kaya nyo rin. Nagkaroon ako ng pagkakataon na makakuha ng maiksing mensahe mula kay VP Inday Sara Duterte.
Kung mabilis tayong nakalimot, siya ang nagkamit ng makasaysayang 32 million votes, pinakamalaking boto sa balat ng eleksyon. Hindi nagpapatinag sa pamimilit ng mga hindi naman bumoto sa kanya na ipaliwanag kung paano niya pupuksain ang mga terorista para makontra nila ito. Pinagkatiwalaan ng Pangulo na pamunuan ng isang ahensya at pinagkalooban ng pondong karapat-dapat para sa pangalawang Pangulo. Nang adhikain ay gawing ligtas ang mga paaralan sa pinakamabisang paraan. Resulta at hindi paliwanag. Hindi niyo siya kaya, maniwala kayo.
Sinusubukang
Impeachment ng mga kalaban ni VP Sara ay totoo. Bigla lang umatras dahil nakatunog ang may pakulo nito. Dahil medyo may kahinaan sa pag-iisip. Dahil ang kanilang dahilan ay tatamaan ang Pangulo. Kaya naman nabahag ang buntot at binato ng ating mga kababayan ay ayusin nila dahil nakaabang ang mga tao.
mas binawi.
Dahil baka mauna pang mapatalsik ang Pangulo kapag itinuloy nila ito. Kaya syempre, nakabantay lang tayo at patuloy nating ipapakita ang mga komento mula sa mga sumusuporta, nagagalit at mga dismayadong mga netizen. Naghintay lang kami mga DDS kung anong kalalabasan, subukan lang nila. Huwag nilang sagarin ang pasensya ng DDS supporters. Makabag pala buntot nyo eh. Makakakita kayo ng galaw na hindi nyo inaasahan sa buong buhay nyo. Huwag kaming mga DDS, iba na lang. Tandaan nyo yung sinabi ni Tatay Digong. Huwag niyong subukan, masira ang buhay nyo. Parang robot na lang si PBBM, nakakadismaya. Laban lang Inday, huwag kang susuko. Mananaig pa rin sa huli ang kabutihan sa kasamaan. Basta, Solid Duterte, isang salita lang ni Tatay Digong para kay Inday Sara. We are here ready na. Marcos admin na rin ang humuhukay ng sariling libingan. Para tuluyan na silang limutin ng taong bayan.
Duterte.
Duterte solid kami, sasama kami, mag-people power, go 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 VP Sara. Huwag magpaape sa mga hudas. Matat kasi sa impeachment, di muna mag-research bago lumarga. May maipagmalaki lang talaga na kaya i-impeach si Sara. Palpak sa OP ang pondo, ibinigay sa OVP.
Galing sa naman.
Tapos ngayon, ang OVP pa may kasalanan. Kung mali ang OVP, mas mali ang OP. Kung may mali ang tumanggap, mas may mali ang nagbigay. Planado talaga nila ang pagpapa-impeach sa VP. Magbabayad kayo ng mahal sa pinagagawa ninyo, ang tinatawag na karma.
Hindi yata alam na
Ng mga yan na 32 million tayo na makakalaban ng mga yan. Subukan nyo lang yan kay VP Sara. Makikita nyo, bagsik ng taong bayan. Laban ka namin, Inday.
paglalaban.
Naghanda kami. Sumusobra na sila. Lahat ng kongresista bumaliktad at sumipsip kay Tambaluslos. At lahat yan palitan sa susunod na eleksyon. Pag tinuloy nila ang balak na impeachment sa walang klarong basihan, sigurado magkagulo ang bansa. Naghihintay lang ang people at military power.
Tuloy niyo impeachment.
Impeachment para matikman nyo ang bangis ng tao. Marcos Romualdez, gahaman sa posisyon, walang utang na loob. Gahaman rin yan ang Araneta, Roxas family ng First Lady nyo na magkaalaman kung sino mas makapangyarihan, politiko o taong bayan.
Subukan nyo.
Hindi nyo malalaman sagot hanggat di nyo subukan. Kaya let's go, try nyo patalsikin Sara. Dali na, now na.
Gigil na rin ako makakurot ng politiko. Subukan nila nang matikman nila ang kamandag ng taong bayan. Kaya go Inday Sara.
Kahit naman kami.
Kami nananahimik pero kapag sobra na ang gagawin nila kay VP, ay magkakagulo sa bansa. Bring it on Tambaluslos so that you will know the outcome. Gawin nyo na at nang magkasubukan. Sa lahat na nangyayari ngayon sa politika, pakana lahat ng Araneta, Kakutsaba Romualdez. Kawawa tayo, walang bayag ang Pangulo natin. Panalo na yan pag tumakbo pagkapangulo.
Panel.
Tulad ng tatay niya, minaliit, anong mangyari? Naging pangulo. Tumakbo walang pera, walang makinarya, panalo pa rin lahat.
Tandaan natin lahat.
Nagtumakbo si PRRD bilang Pangulo ng Pilipinas. Walang politikong sumusuporta sa kandidatura niya, nanalo si Duterte. Kaya di kayo kawalan kay Duterte kahit isa lang siya tatakbo. Kaming taong bayan ang naglagay at wala kayong tinulong sa Duterte. We are 32 million, solid Tatay Degs at VP Sara Duterte pa rin, Inday Sara, Visayas at Mindanao.
Yes, Solid
Lalo Norte, lampaso yang mga tambaluslos, BBM at Romualdez.
Ang Agila.
Sa taas ng lipad at talas ng mata. Kita niya agad ang mga nangyayari at alam niya agad ang gagawin. Advance ang mindset ng Agila. Kaya kayo ng mga may balak, huwag niyo na ituloy. Nakita na agad ng Agila ang galawan niyo, VP Inday Sara at PRRD. Solid Agila ng Davao.
BBM at Sara.
Isang tawag lang po ninyo, lalabas kaming lahat. Baka magulat sila kung gaano tayo karami. Wala kang makikitang kalsada, puro yan sila makakarating dyan sa kinalalagyan nila ngayon.
Hindi tao.
Kung hindi dahil sa mga Duterte. Kami, Duterte pa rin kami. Kahit anong mangyari, Duterte pa rin. Kahit anong mangyayari, nakahanda kami.
Tama yan, BP.
Inday, kahit magsialisan man ang lahat mong politikong kaibigan sa iyo, kami susuporta pa rin. Asan ka na, weak leader?
Rin.
Kundi kay Sara Duterte, wala ka niya sa kinauupuan si Sara Duterte.
Kuha mo.
Pinagkaisahan nila. Di bali, Sara, andito lang kami para amoy na ang mga matataas na opisyal na may prinsipyo at malasakit sa bansa.
Para sa'yo.
Inilalabas na ang mga maling ginawa ng mga buhayang hindi sumusunod sa batas na nakasulat sa ating konstitusyon. Nabisto na rin ang plano nila kay Sir Revilla. Pero mabuti at nabisto. Inungkat naman sa Senado ang mga hinalukay na kaso ni Ka Percy at mga gun for hire at krimen na kinasasangkutan ng kapulisan para pumasok ang ICC. Kaya huwag tayong maniwala sa mga sinabi ni Budol at Remulla. This is a political battle of good and goons. We support VP Inday at Tatay Digong.
Kita na natin.
Ang mga unti-unting nagtatraidor kay VP Sara, alam na this. Next President, sulit Inday Sara Duterte. Huwag na isali ang pula, dilaw at pink. Mga traidor yan, boycott yan sila sa next election man, nakabalik ang Marcos.
Kilala nyo.
Dahil katandem siya ng Duterte. Pag tumakbo si Sara pagka-presidente, kahit walang partido, sure win yan. Hindi kasi sila sinungaling sa bayan, nagmumura sila kapag hindi tama yung ginagawa. Yan ang tunay na tao, hindi ipokrito. Panalo pa rin tayo laban sa mga traidor.
Kaisa tayo.
Ibuwis natin ang ating buhay para sa Duterte.
Sa Duterte.
Gusto niyo magkaisa ang buong mamamayang Pilipinas para paalisin kayo sa pwesto na bumaba ang Pangulo natin.
Huwag niyong
Kayo mga congressman, mag-ingat kayo. Di niyo pa napapaliwanag ang pork barrel niyo. Baka magising na lang kayo, wala na kayo sa pwesto niyo. Huwag niyong intayin mapuno ang mga DDS tayo pag pinatalsik niyo si VP Sara.
kakakulot
Baka mawala ang Congress pag ginawa niyo iyan.
ISIFP to act in behalf of all PRRD. Punish the Congress.
Testing the
Water ng Tambaluslos, Trader BBM, especially Liza Dictatora Araneta Marcos aka Ahas. But pumalag ang majority ng Pilipino.
Wala.
Nabutol tayo ng pamilyang Marcos, Romualdez, Araneta, Roxas, mga lahing kawatan talaga. Hindi na talaga magbabago ang mga iyan. Nasa dugo na ng pamilya nila ang pagiging kawatan. Iyang mga pamilyang iyan ang nagpapahirap sa bayan natin. Pamilyang Duterte talaga ang umaayos at nagmamahal sa bayan natin.
Mukha mo,
BBM, wala kang kwentang presidente. Kung hindi ka lang bitbit ni VP Sara, hindi ka iboboto ng mga solid DDS. Sira ulo na to, tambaluslos.
Ito ang sinabi.
Sinabi ni Tatay Digong na walang bayag si Bongbong Marcos at nagtatago sa saya ng babaeng ahas at wala silang utang na loob sa mga Duterte. Ang mga walang hiya. Dito ang makikita ang asal ng mga tambaluslos, politiko. Masyadong desperado na talaga. Ang layo pa ng 2028, hindi na mapakali ang mga puwitan ng mga tambaluslos at Makatae Black Party List o NPA. Ituloy nyo na ang impeachment kung gusto nyo nang magkagulo.
Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.